Anong ganap sa mundo ng showbiz? Patuloy ang pagsikat ng pa-quiz segment sa It's Showtime, kung saan sinusubok ang kaalaman ng madlang people sa Philippine history at current events. Ngayong Martes, March 4, 2025, naging sentro ng talakayan ang tatlong sangay ng gobyerno, executive, legislative, at judiciary, at ang kanilang mga pangunahing tungkulin. Sa isang bahagi ng programa, tinanong ni Vice Ganda ang isang audience member kung aling sangay ng gobyerno ang responsable sa paggawa ng batas. Tamang sagot ng audience, legislative. Sinamantala ni Vice Ganda ang pagkakataon upang ipaalala sa publiko ang tunay na papel ng mga mambabatas, partikular na ang mga kongresista at senador.
Ano yung branch na gumagawa ng mga batas?
Legislative po.
Legislative is correct! Legislative. Yan yung branch ng Kongreso at saka ng Senado. Ang trabaho talaga nila ay gumawa ng batas. Kaya dapat ang iboboto natin sa Kongreso at Senado ay yung gagawa ng batas. Dahil ang Kongreso at Senado, ang ginagawa po niya talaga ay gumagawa ng batas, hindi nagbibigay ng ayuda.
Ibinahagi ni Vice Ganda ang clip ng kanyang pahayag sa Facebook na agad namang nag-viral. Maraming netizens ang pumuri sa kanya dahil sa pagpapaliwanag ng tamang tungkulin ng mga mambabatas, lalo na sa panahon ng halalan. Ngunit may ilan ding nagbigay ng kanilang opinyon na ang ilang mambabatas ay namimigay ng ayuda bilang bahagi ng kanilang serbisyo publiko. Ano ang iyong opinyon tungkol dito? Sang-ayon ka ba sa sinabi ni Vice Ganda? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments.